For today's video mga guys, another customer na naman from Palo, Sitio Batang ng Palo. Bibigay ko sa kanya na similya itong aking GP Landrace Murdak, lahing Dabsike. Ito guys, oh. Para mas maganda kanyang ano, mga anak. Pang material mga guys. Oh, yung isa oh, naglalandi oh. Pero bata pa yan mga guys. 5 buwan pa lang yan. Hindi pa pwede. Pag 7 months to 8 months pwede na. Pero ngayon oh, sobrang bata pa. Ikalawang pag ano na, landi na yan. Pag apat ng landi, pwede na yan. Kaapat na ano, paglalandi, pas lang muna ngayon. Oh, ito naman na akong isang bur. Pahinga ka lang muna, bur. Sa susunod ka na lang kukunan ng ano, similya. Dito muna kaya tayo kay ano, kay Joel. Sige mga guys. Salamat sa panonood.